Eh, ay ko pala sila sa reta.
Okay, bye kayo!
Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko. Ayan nga pala yung pinapagawa natin balong-balong, abe ko, katuglong lang ng dating nakagawa, abe ko. Kaya kailangan natin alisin yung punching bag natin doon, abe ko, dahil magpapasabit tayo ng pansambarak doon, abe ko, pang pull up natin, abe ko. Para at least kapag matamad tayong mag-gym, abe ko, kahit dito lang pwede na tayong mag-gym, abe ko, magsambarak ka mo, abe ko, dagol naka-bicep, tricep, ang pobak, abe ko, pwede na rin sa abs, abe ko. At dahil medyo mabigat yung punching bag natin, abe ko, medyo nagkasakit tayong maglako, abe ko. Kaso si Bababo, ayaw niya akong tulungan dahil may ginagawa rin siya, abe ko. Tignan nyo naman ako kapag magkasakit, abe ko, dahil napakabigat niya, abe ko. Tinatanggal ko lang yung tali na dyan, abe ko. Nai-stress pa ako, abe ko. Buti na lang kumain na ako dyan, abe ko, kaya hindi na medyo mainat yung ulo ko, abe ko. At buti na lang madiskarte tayo talaga, abe ko, kaya kahit ako lang mag-isa, natanggal ko siya, abe ko. At nung natanggal ko na nga rin, abe ko, ito, itong nakikita nyo yan, papasemento na rin natin yan, abe ko, para at least hindi na bumuburak dyan or hindi na tayo nahihirapan tumawid dyan, abe ko. Yan na nga, ginagawa na rin pala yung ano natin, yung tuluan ng tubig, abe ko. Ang kaso, mali yung nabili ni Daddy O pandugtong dito, abe ko, yung Y na tinatawag, abe ko, nabili niya parang tilang, abe ko. Kaya ang ginawa ko, umalis muna ako. Ayan, papapalit natin ulit dun sa may bilian ng ganyan, abe ko, dun sa hardware, abe ko. Ah. Oo. <laughs> Kaso may biglang tumawid sa daan, abe ko, kaya napatawa na lang ako, abe ko. Ayan na nga, mabilis na natin napapalit, abe ko, dahil kinuha natin yung pera tapos bumili tayo doon sa kabila, abe ko, dahil wala silang ganun stock, abe ko. Ayan nga pala yung nabili natin, abe ko, kaya maglaro muna tayo, abe ko. Ayan o, maggagawin natin siyang mic, abe ko. Dahil sa kakalaro natin, abe ko, ayan, muntikan pa siyang nanakbag, abe ko. Buti na lang nasapo natin, abe ko, kung hindi nabalbal sana siya, abe ko. Tapos bumili na naman tayo ng bago, abe ko. Tapos nakita ko nga pala yung mga solid na abe ko nagdi-deliver ng tubig. Ito sila.
Okay, bye kayo! Baka palmura na ka dyan!
Eh, ay ko pala sila sa reta.
Ayan na nga yung nabili natin, abe ko, ilalagay na ni Baba Bong, abe ko. Buti na lang magaling talaga tayo, kaya hindi na tayo nagpabalik-balik pa, abe ko. Ganyan kalinis magtrabaho si Baba Bong, abe ko. Kaya sa mga gustong magpagawa o magpa-welding ng mga ano-ano dyan, abe ko, dito lang, mag-P M lang kayo sa akin, abe ko. Tapos ito nga rin pala yung ulam nila, abe ko, apalyang ating ebo na, abe ko. Tsaka yung kanin, siyempre may tinatago tayong tilapia dyan, abe ko. Siyempre tingnan natin kung ano yung ulam natin, abe ko, dahil sa kanila yon, abe ko. Yan na nga, papasok tayo sa loob ng bahay namin, abe ko. Tignan nyo naman yung ulam ko. Alright, aduang ebo na po pameto ngaya. Jog, abe ko. <laughs> Kaya ang ginawa ko, nangingi na lang ako ng apalya sa kanila, abe ko, tsaka konting kanin, abe ko, dahil si abe nyo kumain na siya, abe ko, tsaka uminom na rin na siya ng gatas, abe ko, kaso ayan, gusto niya maghugas ng baso niya, abe ko. Kaya ang ginawa ko, hinayaan ko siyang maghugas ng baso, abe ko, para at least habang bata siya, abe ko, natututo na siyang maghugas, abe ko, kaso gastarol siya ng danom, <laughs> abe ko. Siyempre, bago nga pala ako kumain, abe ko, gusto ko munang i-shout out yung mga commentors natin na mga kaibigan natin, abe ko. Eto nga pala sila, si Leslie Canlas at saka si Kenny Soy T V, siyempre si John Paul Bondo, si Marco B at saka si Annalyn Angeles, abe ko. Shout out nga sa inyo, abe ko, kaya tara mangantana, abe ko, ingat kayo palagi, abe ko. Salamat sa panunood, abe ko. Thank you, bye!